Magandang hapon po sa ating lahat mga guys. For today's video mga guys, andito po ako sa may gilid po ng kalsada sa sitio Buntod ng Barangay Bayanga po mga guys, dahil po sa sobrang init at saka naisipan kong tumambay muna at saka mag-relax dahil sobrang init talaga yung panahon mga guys. At mahina din po yung benta ng paninda natin, kaya naisipan kong mag-relax muna dito sa may kabukiran po mga guys. Kaya mga guys, lumabas muna ako mga guys para maghanap po ng preskong hangin kasi sobrang init talaga. Kaya mga guys, samahan niyo po ako mag-relax mga guys. So, labas muna ako mga guys ba. Yan po mga guys, dito na ako sa labas. <coughs> At saka yung dyan sa ibaba po, may sapa po dyan, may sapa po dyan. At saka ramdam ko na po yung presko ng hangin po, malamig na po dito mga guys sa labas po. Dun sa loob, grabe sobrang init talaga. Kaya samahan niyo po ako mga guys. Maghanap muna ako ng mauupuan. Mauupuan mga guys. Mga guys, relax muna ako. May ano dito, may kubo na hindi po natapos mga guys. Kaya tumambay muna ako dito mga guys. At saka langhap ko na po yung simoy ng hangin dito mga guys. Hindi na mainit mga guys. Upo muna ako mga guys. Sobrang init talaga. Diyan banda sa unahan po, may sapa po dyan mga guys. Saka mga guys, saka may mga ampalaya po na mga farm doon sa unahan po. Kaya dito muna ako mga guys. Muna ako. <coughs> At saka mga guys, dahil po sa sobrang init po ng panahon, nauuhaw na po ako, na sobrang uhaw na po, grabe init talaga. Lalong-lalo na sa loob ng sasakyan, grabe sobrang init doon. Kaya relax muna ako. At saka habang magre-relax po, kasi nauuhaw na din po ako. Halika po kayo mga guys, samahan niyo po ako mga guys. Uminom muna ako. Sobrang, sobrang uhaw po eh. Siyempre may dala naman akong wine. Sarap yung wine na dala ko. Ito po mga guys, oh. Yan po mga guys.
Wow.
Ah, sarap naman. Ang sarap mga guys. Parang juice din. Saka mga guys, sobrang tahimik talagang lugar dito, lugar na ito mga guys. Kasi yung maririnig mo, yung simoy ng hangin, at saka yung tubig na andun po sa may sapa po. At saka ang ganda-ganda ng view dito mga guys. At maganda na din po yung ambience po dito mga guys. At lalong-lalo na, lalong gumanda at lalong sumasarap yung buhay natin dito sa probinsya. Pag may kasamang, siyempre, ano pang tawag nito? Di, inom tayo mga guys. Parang nawawala na yung init ng katawan ko. At saka, ang hirap huminga sa loob ng sasakyan. Kasi yung makina po ng sasakyan is andun lang po sa baba po. Kasi kaya nga sobrang init. Saka naisipan kong mag-chill-chills muna dito. Langhapin yung simoy ng hangin. At saka pakinggan yung mga huni ng ibon at saka mga huni na mga tinig po ng insekto po. Okay, tagay muna tayo.
May bubuyog, baka mabukulan pa tayo. Mabukulan <laughs> pa tayo nito mga guys. May bubuyog at saka yung mga insekto na kumagat, yung sakit na yung malala ba, malala. Ano bang tawag doon sa Tagalog yung ano, malala? Malala kung sa English yun, venomous yun. Venomous ba yun? O venomous. Oh. Ito, may lampinig pala. Lumilipad. Kaya ingat-ingat po. Baka pagdating natin sa bahay, mabigla yung asawa natin dahil Pinoy na Pinoy tayo, at saka pagdating natin makita po ako ng asawa ko na parang insect na din. Kaya inom muna ako. Ito na lang yung inuman ko dito. Uhaw na talaga mga guys. Kaya panoorin yung video ko mga guys hanggang dulo kahit sobrang boring na po. <laughs> Sobrang boring, ang pangit po ng content ko. Pasensya na po. Wala talaga akong maisipang ibang content sa ngayon po eh. Kasi naghahanap buhay pa po. Kaya inom-inom muna tayo mga guys. Sabi po nila mga guys, may kasabihan po, pag uminom tayo ng tuba, talagang malayo sa sakit. Malayo sa sakit pero malapit sa anong tawag doon. <laughs> Kayo na pong humisga. Kayo na po ang tumuloy sa ano <laughs> kasabihan na yun. <laughs>
Wow.
Sarap-sarap ng hangin dito mga guys. Sarap ng simoy ng hangin talaga. Wow. Sobrang sarap talaga ng hangin dito. Fresh na fresh. Walang halong polusyon.
At saka dito ko na-experience mismo yung ganda ng ambience kasi po pag andun po tayo sa may city mismo, kasi doon po ako mismo po nakatira sa for 10 years sa may city po, sa may syudad po. Kaya naisipan kong manirahan na lang dito sa probinsya, kaya sama-sama tayo mga guys. At saka mga guys, patuloy po ako sa pag-iinom mga guys. Sarap. Sobrang tamis po mga guys. So alin po kayo guys. Samahan niyo po ako sa pag-iinom. At saka mga guys, hindi ko na ito ubusin mga guys. Para makasunod po tayo sa ano eh, mga paalala sa may nagtitinda ng mga wine at saka mga serbesa po. Na sabi doon, drink moderately. Kaya hindi na natin to uubusin. Kaya dito na lang po tayo magtatapos po mga guys yung video natin. Salamat po sa panonood. At saka huwag pong kalimutan, yakapin po yung profile natin. At saka mag-iwan po ng mga bakas sa comment section po. Kaya love you all. Thank you so much. Bye po mga guys.